Hi guys! Welcome back to my vlog! It's another day today, guys. It's a Saturday and hulaan nyo kung nasaan kami. Ayan! Bumalik kami dito sa Kishanta. Kishanta Subdivision or Village. Bumalik kami dito kina ate, guys, kasi the kids decided to swim in their swimming pool. So ayan yung mga bata, ayan. Yung malaking, malaking, pinakamalaking bata ko, ayan oh. Ayan oh. Ito yung pinaka-cute na bata sa lahat. Ah, pinaka-cute. Paghuwat sa diha. Why? Where do you want to go?
Dito.
Sa swimming pool?
Dili, sa kuan ba?
Ah, dili. Dili pa.
Ah.
Alright.
Init pa man. Bitaw
Ayan si Bruce.
Nagali ro Kung na may bayad ha?
Bruce.
Ano oh? Yeah.
Pila bayad?
100.
Ah, kadao?
Oh.
Sus, may lagi hindi mo maligo.
Si Alas. Wala na.
Laom dito ate.
Makaligo na siya. Ato na tas pavilion.
May bayad pala.
Kiddie pool.
100. Yan, ay bayad si Alas.
Nasa na slide? Wala.
May na lang, di ko maligo.
Wala. Sa clubhouse na ah. Na may mga makaon diri gud.
Pero init sa clubhouse.
O, inita to ilang pizza na lang ninyo.
Oo, na ako'y pizza.
Init sa clubhouse ante. Kasi sa
Mas init sa pavilion.
Ay, ayo.
Pero mas dako ang pavilion.
Pero hindi ako maliligo, guys, yung mga bata lang. Kasi kami ni Daddy, pupunta kami ng Haklupan. Patry namin patingnan yung sasakyan kasi nga meron na naman siyang problema, guys. So, ipapacheck ko na lang.
Na.
Tapos ngayon, nagluluto si ate, guys, ng ginataang gulay. So, hinihintay ko yun kasi nagutom ako, guys. Kain muna kami. Update, guys. Umalis na sila ninya. Hinatid sila at nina ate. Tapos si Daddy, saan ba siya nakapark? Si Daddy nagpark. Saan nagpark si Daddy? Ayan. Ayan si Jaguar. Ito yung dalawang ano nila, motor. Si Kuya RG and Gian natutulog pa, guys, kasi si Gian is panggabi, si Kuya din panggabi. Ayan. Gakit talaga ng bahay nila. Uy, ang ganda. Tag 30,000 to, guys. 30,000. Ewan ko lang sa iba kung magkano yung upa. Siguro yung iba yung may-ari talaga yung ano. So, tsaka na kami alis ni Daddy, guys. Kain muna kami ng lunch kasi nagugutom ako. Actually, pinapak ko na yung isda kanina ni ate, guys. Hindi ko na talaga makayanan yung gutom ko. So ngayon, naghintay na lang ako sa, ano ba yun? Gulay na maluto.
Wa pa, ito na itong pagkaon kay lami kay sudan napay kana usa to day. Kini, ani dad oh, lami kay ni dad. This one agad. This one. Ayan guys, oh, atsara, sarap. Ang sarap. Kung gaano kaluwag sa ref namin guys, eto naman yung kahuot sa kang ate guys, daming laman. Ayan oh. Tignan niyo si Alas dito. Dito pa si Alas sa picture nila. Oh, ayan ang baby namin. Baby Alas namin. Ayan. So, hintayin ko lang muna guys na makaluto si ate. And then, aalis kami ni daddy. Pupunta kami ng Jaclupan. Papacheck up namin yung sasakyan. Okay? Guys, so umalis muna kami ni daddy. As I've said earlier, we will visit a shop doon sa Jaclupan, yung original, yung dati pa namin napuntahan dati guys, napakita ko na yun sa, napakita na to na ako sa una sa akong videos, in one of my videos.
Previous vlog.
Mga previous vlogs na ako nga nangadto mig Jaclupan. So we will try to visit that place again. We will try to have a Jaguar check kung basin di ay ma-fix pa nila or makita nila ba kung unsay problema nganong inig-on sa aircon guys, murag gyud siya daay gangis kanang tik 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 ngana ba, murag crickets.
Sipa pa sa cricket.
Oh, so there might be something wrong with the gianan ba ron sa aircon or unsa ka mo nang it's better nga ma-check. Although di pa namo ipaayo today because wa pa mi kibaw pila pod ang ilang charge ug wa mi kibaw unsay guba. So much better man gud nang mahibaw mi, yan na mi budget. Kaya akong budget ra gyud guys, para ra gyud ni siya sa grocery, to be honest. And then ting bayad pa gyud namo ron sa real estate tax, so that's around 1 kapin.
Usa tong number?
Naa na ko diri.
Lagi kay ato ingnon bang Hello pa yun eh.
Ah, wait lang, guys. Ah.
Hello.
Hindi jud kayo ang Kishanta guys. Dili kay siya habog nga village pero nicely constructed gyud ang mga houses diri ni Aboitiz for kanjud in fairness.
Ning kuan. Bus.
Nindot ila lugar kay naa dayon no.
Ibang bus baka tubang konsehal.
Alright, so we're on our way to Jaclupan now. And hopefully naalay open lang ilang shop today. Open ba na sila Saturday? Para makita dayon nila si Melvin, si Jaguar, and then, ma-check nila.
Naa sa si kuan. Ako ra istorya ha.
Oh, magbuhat ra ko dito sa kuan. Magbuhat ra ko diri.
Sina kuya guys, naa pa sa Manila. Moabot sila tomorrow pohon. Tomorrow sa hapon. So we will be fetching them as well. Kay ugma wala na sa ko'y work. RD na nako ugma. And manglaba siguro ko sa morning. Kay daghang labhonon na pod uniform ni Kian.
Pista, pista tomorrow.
Yeah, tomorrow is fiesta, happy fiesta sa Talisay noon, mga taga Talisay. Mga deboto ni
Santa Rita.
Santa Teresa. So happy fiesta.
Santa Teresa de Avila.
Nindot kay diri guys, oh. Galing lang. Napahak na lang ang bukid guys, oh. Can't you see? Oh, money on the way to Jaclupan. Diba? Wala di ko naka <laughs> seatbelt guys. Dili pwede walay seatbelt kay sus delikado. Kaila pa katos Melvin nimo da?
Di man. Ilang sa sakyanan.
When was the last time we went there? Mga July. Busog kay ko guys. Grabe, we had a sumptuous meal ilang ate. Ate, thank you so much for your generosity. Sarap ng ulam namin guys. Meron kasi siyang atsara na binili lang niya sa ano daw, may isdaan daw sa Tabunok. Bilib talaga ako dito sa sister ko guys. When it comes to domestic issues, domestic ano, magaling talaga siya doon. Yung paano mag-maintain ng mga ano, mga kubyertos, ano yung mga bagay sa kusina. Magaling talaga siya doon guys. Ako hindi masyadong magaling sa mga bagay na yun. And ang ulam namin kanina is yung meron pa naman siyang lechon. So, frinay niya. And then, nag ano siya, gulay. Gulay na may gata. Tapos fried fish. So, yun ang ulam namin. Pero I'm so full. And tapos, pizza. May leftover sila na pizza kagabi. Nagpunta sila ng New Star. Hinatid nila yung anak niya. Because her daughter works there. So, kumain sila muna doon bago nila hinatid si Gian. After namin dito guys, ano, babalik namin doon or ano, mag-grocery ta, no? Ewan ko lang, we'll see. May dala naman ako ditong eco bag and trays of eggs. Kasi kung may madaanan kami na mura lang na eggs, bibili kami ng eggs. So, magpapa-music lang muna ako guys. Babush. So guys, andito na kami kina Melvin.
Ayan, then pumasok na si Daddy. Sana andun yung may-ari, si Melvin, para matingnan niya si Jaguar. Ang bilis lang pala namin, no? Wala pang 5 minutes, dumating kami. Ayun si Daddy. Ang dami niyang ina-assemble. Ang dami rin nagpapagawa. The last time we're here, hindi kasi niya na-fix yung problema ni Jaguar, guys. Ang naka-fix talaga dun sa Virama. Problema lang talaga sa Virama, guys. Masyado siyang mahal. Ang mahal ng labor. Dito, 200 lang, guys, yung labor nila. Pero sa kanila ang mahal. Kasi nga, nasa city nga lang naman sila. And, syempre, mahal ang abang nila. So, mahal sa ilang paningil sa ilang mga customers. And, nindot sad gyud sila mo trabaho dito, guys. No questions gyud ko ana. Galing lang, medyo mahal-mahal lang gyud. Ay, andito na sila, guys. Sandali lang. Guys, may bahay doon, guys, oh, sa tuktok ng bundok. Ang ganda. Yan ang gusto ko dito sa Jaclupan, guys. Napaka-probinsya. Nakaupo ko dito sa isa sa mga benches. Nandun si Jaguar. Ang dumi-dumi. Ang dugyot-dugyot. Hindi na kasi namin yan nalilinisan, guys. Uy, kay parating umuulan. Sayang lang yung pambayad. Ngayong December, guys, papalitan ko na yan ng ano ba? Tires and rims. Para magmukha naman siyang maganda. I'm back, guys! So yun, iniwan muna namin yung mga bata kina ate. Maliligo pa daw sila uli ng swimming pool. Ayoko kasing maligo ng swimming pool, guys. Alam niyo kung bakit? Kasi nakakatamad magbihis. <laughs> So yun, iniwan namin yung mga bata. Kumain na rin sila ninya doon ng lunch. Si Alas, guys, gustong-gusto niya yung niluto ni ate na ano, nilagang gulay. Ginataang gulay pala. Gusto niya yun, tapos fish. Buti pa si Alas. Si Kian, di talaga kumakain ng mga ganyan. So pinagluto siya ni ate yata nung bago kami umalis. Ng pansit canton, alam niyo naman. Ang daming laman sa ref ni ate, <laughs> guys. Walang-wala yung sa amin. Kulang-kulang kasi yung budget ko, guys. Oy, mula nga nang nag-deduction na ako dun sa utang ko ba, sa salary loan ko sa sasakyan. Na-short talaga ako, guys. Kasi yun ba yung toka ko, yung groceries. Eh, kaso wala eh. Tiis-tiis lang muna.
So, babalikan ko kayo guys pagkatapos namin dito. Kasi masyadong maingay, ang dami sasakyan dumadaan. Off we go guys. So, umuwi na lang kami ni Daddy because wala doon si Melvin. Nagkaano lang daw kami, nagkabaiwas.
Iwas.
Yeah, so nagpapunta kami papunta naman siya ng city. May hinatid siya na bagong gawa ng ganito. So, babalik na lang siguro kami kung ano man. Obserbaran lang muna din namin to. Kasi ngayon, pag uminit kasi ang makina, dili na siya magsaba og murag gangis, murag cricket. Maingay lang talaga siya pag galing sa park talaga, yung ano ba, sa umaga. Tapos pag umatras, ang ingay-ingay talaga niya, para siyang fan belt. Pero pinalitan na naman yung fan belt eh, maingay pa rin. So sabi nung mekaniko na tumingin kanina, baka bearing.
Baka bearing.
Pero mahirap din kasing mag-judge.
Oh, sabi niya, ayaw niyang mag, ano,
Ayaw niya mag-assume na ano talaga.
assume.
Kasi hindi naman talaga siya yung expert daw. So ako din, hindi rin ako magpapa-check up sa hindi ka din naman pala expert. Kasi sayang din yung pera at oras ko, di ba? So yun, ngayon is mag-grocery lang kami ni Daddy. Bili kami ng itlog sa Excelsior. And then, ano man? Ah, mamaya na lang siguro, Dad. At doon lang sa dito swimming pool.
Magkuwantas, tambay ta sa,
Ah, standby ta. Balik kami doon sa Kishanta.
pero doon na tayo sa clubhouse.
Ah, pero sa clubhouse kami didiretso. Kasi andun daw sina Ninya eh. Bumalik sila. Sana andun sila. <laughs> Tatawagan ko muna guys. Babush. Hi! So dito kami sa clubhouse, swimming pool nila guys. Ang ganda. Ang sarap pala dito. Ayun yung mag-anak ko. Alas! Nana! O, di ba? Lami ligo-ligo din ni Ala. Uy, uy, uy! Uy, Ginoo day, nakainom.
Ilo.
Day, nabasa malagi na yan dunggan, Choy.
Basta.
Lagi.
Patay.
Wa na.
Gilang day na, ayaw naman kani siya.
Oo. Wa na. <laughs> Makita na ni.
Da, nabasa ng dunggan ni Alas. Di siya ganahan sa salbabida?
Dili hilak syagit.
Dili, ganahan gyud siya mo. Ganahan gyud siya mulangoy.
Nagapalit-palit lang.
Ah, maganaan na man siya, ma'am. Dili mag-urong ba maganahan na tambling-tambling.
Baba! Ay, sus! Ay, sus!
Lagi, lagi, lagi. Ah, awa nagtukod siya oh.
Do, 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 do.
<laughs> Ilat kay siya.
Tukod naman.
One year pa gani, no?
Wala siya kuan na. Hadlok ka.
Wala, wala rin siya nahadlok tubig.
Wow!
Adlok salbabida.
Kaya nga salbabida.
Ayaw nga nga.
Pila man to? 300 naman ka to.
Ala!
Soy,
Pila to lab?
Close your mouth.
300?
Mo ka ba?
Mga 100 mo kapin.
Ah.
Ah.
<laughs> Ang naong ni Walas.
Close your mouth.
Close your mouth, Bob.
Ah, 149 to lab na.
Ah.
Ah, okay ra. Taas na? Ah, taas na ha.
What's your name? Ah.
So dito kami, akyat kami dito sa clubhouse nila. Kanya, gipakaon na siya, day.
Didi.
Ganda naman dito. Ayan, dito. So, meron silang boardroom. Nagpe-prepare din sila dito, guys, for the trick or treat. Ayan. This coming October 21st. Ay, nasusuka ako, guys. Ay, dahil siguro sa kabusugan. So, tingnan nyo yan.
Dati
Ginastahan talaga yan ng Kishanta, oh. Oh, trick or treat. Kishanta Halloween.
Grabe, dako ang bayaw. Ang bayaw ah.
Lagi. Grabe, guys. Ang lalaki ng bahay dito, guys, oh. Kaya ang lakas ng tubig nila.
Diri sa dako sa kayo.
Pero mahal ng tubig daw nila, 900. May basketball sila, may dalawang swimming pool. Saan ka pa? Tapos bababa lang sila. Bahay na ni ate to, no?
Ya, ano na na.
Oh, so bababa sila doon. Doon. Bahay na nila ate. So pasok kami dito sa ano. Mukaon ka da? Busog kay ko daw. Upo-upo lang muna kami.
Ito, sila ate dito, kana gana.
Ha? Aw.
Ang gana ba?
Ah, sa agi. Yeah. Nandun pala yung bahay ni ate.
Oh, kana gana.
May namumutol dito ng grass, kaya maingay. Eto, kinoconstruct pa lang.
Ah, ini lagi. Ya lagi ito.
Ah. Andun yung swimming pool. Andun si Naninia. Ayun. <laughs> Ganda ng view dun, guys, oh. Ito yung buong Talisay area. Napakalawak. Kita nyo yan dyan, guys, oh. Babalik ako definitely dito, guys, and maliligo ako sa swimming pool nila.
Ah. Sa yung kilikili ko. Kanina guys, umuulan. Doon sa Jaclupan. Pagdating namin, wala na. Kakatapos lang. Picture, picture. So, dito kami sa clubhouse nila, guys. Kasi meron silang, ano dito, parang cafe. Gusto mong uminom ng kape? Ay, mahal yata dito. Pero wag na lang. Dito lang kami guys while waiting sa mga bata na matapos. Ang tanong is, anong oras sila matatapos? Yung ate ko, magwa 1 year na sila dito ngayong January. Hindi pa siya nakakaligo dito sa swimming pool. Sila Gian lang daw. Yun ang kagandahan basta condo, high-end na mga ganito. Kasi yung mga amenities nila, sulit talaga. Saan ka pa? Hindi ka na pupunta sa ibang lugar para maligo ka ng swimming pool. Meron na dito. Kung gusto mo mag-basketball, meron na rin. No? Ang wala lang sila dito, siguro gym. Kasi doon kina Papay, sa condo nila, merong gym doon. Tapos mas malaki yung swimming pool nila doon. Ang kaso lang kasi kina Papay, ang layo nila from us. Talisay kami tapos Mandaue sila. So, it will take really time. Eh dito, ilang minutes lang, like 10 to 20 minutes. Unya,
Bisa, kaya na kung kuan.
Nandun na kami. So, maya na lang uli guys. Daddy.
Maya.
Tapos na silang maligo guys.
Gapon yan.
Saan na ba yung shades ko dito? Ay, namumula ako. Ang init kasi guys. Buti na lang, naka-sunblock ang lola nyo. So, pabalik kami kina ate, maliligo na sila and uuwi na kami. Ay, hindi pa kami uuwi. Mag-grocery kami. Dadalhin na lang namin itong mga bata sa grocery para sabay. Kasi traffic ngayon guys because nga fiesta ni Talisay. Wala kaming handa guys. Hindi talaga kami naghahanda tuwing fiesta.
La, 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 la. Ayun lang tatlo. Makay sila ng motor ni Gian. Kay Gian ba yun o kay ate? <laughs> Ay, naku, tong tatlong to. Napaka-adventurous. So, bababa na kami guys kina ate. Malapit lang kasi ang bahay ni na ate. Paglabas mo dito sa clubhouse, ika-fifth na house sila. Iba din yung mga names nila dito sa bahay nila guys. Ano, may mga codes sila. Unlike sa amin sa Deca, pangalan ng mga fishes.
Ubayo.
Sa kanila, hindi.
Kaya sa to, oo.
Maganda talaga ng mga bahay dito.
Maya. Ang gara-gara.
Sana all. Mapapasana all ka talaga dito guys sa ano. So, rest assured guys, babalik at babalik kami dito hanggang andito pa sila ate, hanggang nagre-rent pa sila dito sa Kishanta. Kasi ang gaganda talaga ng ano, ang ganda ng lugar nila. Gusto ko talaga yung place. Tapos meron pa daw Precious Homes man siguro na. Mga ano din, may bago pero hindi siya Kishanta na. Ito lang sa kanila yung Kishanta. Ayan. Ayan guys, oh, Precious Homes daw yan. Pangalan ng ano nila, subdivision. So sa baba naman to ng Kishanta.
Adi. Ah, lain sa isla.
Oh, this is another developer din. Hindi na to Aboitiz. So para lang yung Deca, oh. Ganyan lang, para mga boxes lang.
Grabe, Clara eh.
Para mga karton. <laughs> Pero millions na yan, guys.
2 million yan.
Nandiyan na yung mag-ama, oh. Mag-anak. Ay, so si Alas wala nang saplot. So ayan kina ate. Baba muna kami guys kasi mag-ano pa sila, papalit, maliligo. Down si Alas. Okay. Okay, go down. Go down. Down, down, down. Yay! Down si Alas. Down.